Pata ng adobo.
Hello guys, magandang gabi. Luto tayo ng estofadong pata. Itong ano natin. Ah, manyaman to, laki. Buong buo yung pata. Dito tayo sa ano guys, sa ulingan. Sa pagluto.
Lagay mo kasi ilaw no? Yung video ka. Yung flashlight. On, yan. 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 Pindutin mo.
Ayan na.
Hindi ka nagbibideo.
Ayan, naka-video na. Pata to guys. Donate ni Paring Ryan. Yun. Yan itong ating kusinero. Ito yung mga kusinero natin, no?
Todo ko na to?
Patulo na. Wala. Dati umiyak yung bata sabi, tatay niya kusinero. Utang ngayon. Wala, tatay ko kusinero. <laughs>
<laughs> Sarap nito. Mapapadami na naman ang kain ni Manoy-Manoy nito. Ang mga gwapong mga kasama natin, no?
So guys, welcome to my YouTube.
Hi, I'm Mr. Suave.
Bumalik yung ano, bumalik yung ano, bumalik na naman yung
Sama natin si Manoy Manoy. Dalawang Manoy Manoy ito.
Welcome to my YouTube.
Luy.
Ah.
So, binaligtad na po.
Sa Ilocano, dakkel. Dakkel ang ano, ang pata.
sa ano, alam mo, namit na.
Sa Bisaya sa inyo. Ay, namit. Ah.
Sa Bicol, na namit lang yun.
Manyaman.
Namit gid oy.
Namit na. Namit git oy. Paypayan noy.
Hmm?
Para ano ba?
Namit git.
Paypayan mo noy.
Ay, hindi na tayo. Ano yan? Dandahan lang.
Wala, walang ano.
Dandahan lang ba? Kasi na yan. Masunog na naman yun.
Yan ang gwapo ng ano, ng manoy-manoy na taga Bicol.
Kusinero. Kusinerong di marunong magluto. <laughs> Kusinerong di marunong magluto ko.
Noy, tingin naman dito, Noy. Ayan. Yan ang gwapo.
Kasilaw man kasi, Noy.
Yan ang gwapo ng ano, nakakasilaw ba itong ilaw natin?
Yung kusinerong di marunong magluto ko.
Ah.
Patsamba lang ang luto.
Eh, talaga laki ng pata. Kagabi, ulam nila, ano eh, tawag dito? Humba. Ngayon naman, estopadong pata. Namit. Namit gid. Manyaman pare koy. Ah.
Winay!
<laughs> Laki talaga ng pata. Dito tayo sa ano guys, medyo madilim ng ano natin. Yan ang kusinero natin. Paring Mario.
Hi!
Ah.
I'm from Mr. Sabi.
<laughs> Okay guys, hanggang dito na lang ating video. Thank you sa panonood. Mamaya, videoan natin ulit pag kinain natin. Okay, thank you, thank you.